Mangunguha tayo ng kanya yon, lukban. Dito. Daming bunga eh. Daming bunga ng lukban. Aabutin lang natin to. Ito. Mangunguha tayo. Ayan guys, oh. Dito ang probinsya namin, mga idol. Napakaganda. Bakasyon tayo ngayon, nakalib tayo. Wala muna tayong deliver. Dito muna tayo sa bakasyon, sa probinsya. Ngayon muna tayo ng lukban. Ah. <laughs> Titingnan natin ito kung anong laman ito. Pangit ang laman nito eh. Ito, manguha rin tayo ng <laughs> bayabas pala. Ang dami rin bunga ng bayabas. Kaso sa, sa taas eh. Ito. May bunga oh. Bayabas. Problema yung mga kangkuhan yung bayabas dito eh. Itim-itim eh. Hmm? Pero saan ang kwan dito? Ayan oh. Pero hindi ko alam, hinog na to eh. Ayan oh. Kunin natin to. Kunin natin itong isa. Dito na to. Ayan oh. Mandarin yata to eh. Dami rin bunga. Kumuha rin tayo ng pili. Kasi marami rin bunga pili eh.
Yan ang pili namin. Pili. Dami din bunga oh. Tapos may kakao rin. Kakao. Dami rin bunga ng bayabas. Oh. Sa loob. Hinog na. Ayan oh. Tapos yan. Tapos daming bulaklak. Kamyas namin, may bunga na rin yung kamyas namin oh. Kamyas, may bunga na rin. Yan ang pili namin. Pili. Dami din bunga oh. Tapos may kakao rin. Kakao. Dami rin bunga ng bayabas. Ito yung bunga ng kakao. Sa loob, hinog na. Ayan oh. Tapos yan. Tapos daming bulaklak. Kamyas namin, may bunga na rin yung kamyas namin oh. Kamyas, may bunga na rin. Saging. Bunga ng saging oh. Bukas mangunguha tayo ng kamuting kahoy.
Ha? Hindi, hindi. Wag mo na sana balikan. Bumalik ka lang mas Ah, nawala yung kubo-kubo doon. Tinanggal na nila. Di ba may kubo-kubo dyan, no? Oh, huwag mo ipatong dyan.
Tanggal na.
Uy.
May baka ka ma? May baka ka muna dala?
Pangit ang camera mo. Ang pangit ang camera mo.
Uy, nahulog.
Halangani!
Tatlong na luto.
Ano ginagawa mo?
Gusto mo bayabas?
Ah.
Diyan sa likod, ang dami.
Where is it?
Ito sa likod.
Kunal mo, sinampay naman dyan. Ay,
Eh, wala man kami manok.
Ayan mo doon, puno sa likod.
ayoko.
Yan nga ni, ho, nagbubunay man, kinarne. Kay may ayam pa no kami nagpili kung kakakaon sa nagkakaano.
Try mo nga yun, oh. Ito.
Ha?
Kaya naubos-ubos ang manok. Pala kay hinatag ni sa taga-tanga, kararni ko mayasa. Maayam. Kay maki manok. Gano. Maamoy nata.
Thanks for watching. Don't forget to subscribe our channel. Thank you.